Magandang araw sa inyo kabayan. Ngayong araw, maglilinis tayo ng tambalang. Wala man tayong catch and cook. Hindi man tayo maghahunt ng mga isda, ng seafood, o kung ano-ano man. Dahil ang target natin ngayon ay ang paglilinis ng seaweeds or tambalang. So andito kami ngayon sa Barangay Santa Teresa, bayan ng Magsaysay. Kasama ko si Buddy.
Dol.
Bali, siya yung may-ari ng mga tambalangan dito at naimbitahan tayo sa paglilinis ng kanilang ng tambalang para maipakita din namin sa inyo kung paano yung pagtatanim, paglilinis, tsaka kung paano siya harvestin. So tara, samahan niyo kami.
Kasi,
Bali, ang tambalang kabayan ay din, may mga variety. So itong kapit ko na to ngayon, ito ay Vanguard. Ito yung itsura niya kabayan, no? Tapos merong 15-15 ng ganito. Yan. Yan ang 15-15. Tapos itong kabila naman, kumo-kumo.
Kumo. Kumo.
Yan o, yung parang ano siya.
Corona.
Parang corona ang style niya. Ito 15-15.
Coronavirus.
Oh.
<laughs> Coronavirus.
15-15, kumo-kumo. Tsaka itong Vanguard. Eh, bali, tinatanggal natin yung kabayan, yung mga lumot ito. Yung mga lumot niya. Yan. Yan, tinatanggal natin.
Mga lumot.
Ngayon kabayan, papakita ko sa inyo yung tamang pagtatali ng tambalang dito sa mga lubid. So ito kabayan ay Vanguard. Ito yung isa sa mga variety ng tambalang. Bali, kapag tinanim siya kabayan, 3 weeks pwede na siyang harvestin. Or yung iba naman, kapag malalaki na, pinuputol-putol nila tapos tinatanim uli nila hanggang sa lumaki. Tapos puputulin uli nila. Ganun lang ang sistema ng tambalang kabayan. So ngayon, papakita ko sa inyo yung tamang pagtali ng tambalang. So una, papasok mo siya dito.
Dapat yung pagtatalian natin kabayan, yung may tendency na kaya siyang ano, higpitin lahat katulad nito sa puno. Kasi kapag dito mo siya tinali sa tangkay, kapag na once na nalagot yan sa mga ago, sa alon, wala na siya. Tapon na siya. So ito dito, kapag tinali mo siya dito sa puno niya, maaaring matanggal ito, at least maiiwan ito. Ito lang siya kabayan. Tali. Kapag natali mo na siya kabayan, pasok mo siya ilalim. Yeah. Tapos, pasok mo ulit dito sa butas. Tapos hilahin mo. Hilahin mo to, yung pinagpasukan niya sa ilalim. Yan. Oh. Nakatali na siya kabayan. Para once na hinarvest natin siya, ang pagtanggal niya mabilisan. Tulad nito. Di ba nakalock na yan? Hilahin mo siyang ganyan. Tanggal na siya. Ganun lang po siya kadali kabayan. Hindi siya yung tali na <laughs> taling ano, <laughs> marino, yung matinding lock talaga. So ito kabayan ay mga ano na, mga siguro mga 10 days. Ang harvest nito ay 3 linggo maximum, sabi ni ano, ni Buddy. Yung nag-ano sa atin, nag-iya sa atin dito sa ano, sa Magsaysay. Itong ganito kabayan, hinahati pa to, no? Pwede pa itong hatiin, mga dalawa. Mga dalawang hati pa yan.
Kaya napakan. Yan. Sa tandaan may na walang tambalang.
Oo.
Sabi ko, madali lang malaman pag may tambalang sa ilalim.
Maapakan na naman yun, no?
Isda, madali na. Dami. Dami malalaki doon, Pong.
Oo, madami na.
Dapat pala smooth lang talaga yung pag ano.
Kaso kadaming ano, natatanggal sa tali.
Kaya, pag natanggal sa tali, balik mo lang ulit sa katabi niyang tali.
Grabe yung lumot kabayan, no?
So ang ganito kabayan, every 2 days dapat nililinis. Kasi mabilis kumapit ang lumot. Sino kanyang kamay?
Kadi kadami rin natanggal.
Ibig sabihin ko, yung natatanggal, pwede na siyang anuhin.
Ano yun?
Para oh, mabigat na.
Mabigat na? Nagkakalas na sa tali.
Oo, oh, nagkakalas na. Hindi kasi yun kailangan sobrang sobrang laki. Natatanggal din tulad yan.
Kalalaki na eh.
Malumot. Ngayon may mga ganito rin. Hindi talaga masira sa
Grabe kabayan, no? Daming lumot, parang hindi mauubos.
tambalang sa.
At saka pumipigil sa paglaki.
Ayun, ganda oh.
Uy, ganda yan kabayan. Green na green, no?
Itong ano to kabayan, itong tambalan na to, seaweeds na to. Sakul ang tawag dito. Ayan, green na green oh. Sakul, isa rin sa mga variety ng ano ng tambalang.
Ganda.
Ganda eh, no?
Kala ko lumot.
Kaya nga, ganda. Bali ano din to, itatanim din kasi yung iba dito na ano, na mga tali, wala nang ano, wala naman nakatali. Kalbo-kalbo na. Tulad dito, wala na siyang nakatali. Bali lalagyan lang. Ibabalik lang. Kaya pang bata ito?
Sige.
Ha?
Lakad-lakad motor.
Ito.
Motor na daan? Ay, tatlo daan?
Kalaban mo.
Ulit ba yung motor
Ganito na kabayan, no? Ganito yung sistema ng ano, yung kanina pinakita natin yung pagtali, ngayon naman pakita natin kung paano siya tanggalin.
Pa. Kaputso. Oo.
Napakadali lang. Hilahin lang siya ganun. Tapos tanggal na yun siya. Napakadali lang. Hindi katulad ng iba na pag tinali mo, napakahirap tanggalin, ito napakadali lang. Kaya dapat yung pagtatali ng tambalang, ganong klase. Yan na. Sarap sana dito mo. May mga shell dito eh, no? Wala pa ngayon eh.
Ano tayo dito sa ko, idol?
Makinis.
Lihi.
Ito yung ganito, yung makinis.
Yan ba yan? Oo. Parang yan dito.
Ano? Sarap ito, diba?
Sa dalawa. Lalabig.
Anong tawag sa ganitong shell? Maraming shell dito, ganito. Yeah, yung makinis. Mamaya mga tayo sa, ano, sa bahay nila. Ayan, lukan.
May lukat pa dito ah.
Lukan pa. Bali, akit tayo dito mamaya. Tatawid ulit tayo dyan.
Diyan tayo aakyat mga kabayan.
Tayo aakyat. Makikitigman na naman yung ating motor.
<laughs> Makikitigma.
<laughs> Makikitigman na naman yung ating motor.
Iyak na naman.
Iyak na naman yun eh. <laughs> Kanina pagpunta nga ako eh.
Iyak na motor.
<laughs> Iyak eh.
Eh, akyat na.
Ngayon kabayan, katapos na natin maglinis tsaka magtanim ng tambalang. Ngayon, ano naman tayo? Riding skills naman tayo ngayon dito sa ano. <laughs> Riding skills naman tayo dito sa bundok, pauwi sa atin. Kasi medyo mabato dito at makipot ang daan. Masusubok ang ating ano, mga braso. <laughs> Kung gaano katatag.
Kung matiga, pata tigas ng ano.
Kawin tayo kabayan. Ang dami kong sugat oh. Sa ano, sa damo kanina, tsaka sa mga tinik. Suma ano lang, makati tsaka mahapdi. Yan, kabilaan niya sila. No, meron ding iba. Ngayon kabayan, magkikilaw na tayo ng ano, ng ating seaweed or tambalang. Bali ito siya kabayan. Bali nalinis na natin siya, tinanggal natin yung mga lumot sa kanyang ano, sa kanyang katawan o sa bawat bahagi ng ano, ng tambalang. So para sa mga sangkap na kailangan natin, meron tayong sibuyas na may dahon, kalamansi, siling labuyo, siling green, kamatis, ang ating paminta, gamitin tayo ng suka, tapos asin. So ang unang step natin kabayan, hiwa-hiwain natin siya hanggang sa ano, mga ganyan lang kalaki. Yung tama lang makain. Ha? Makatikim na ta? Wala pa.
Parang lasa. Pa.
O, tikman mo eh. O.
Wala pa ng lasa.
Ha? Wala pang lasa ta?
Ang atang unahan ah. Ang atang unahan! Ang atang unahan.
Ayan kabayan, na hiwa-hiwa na natin siya ng maliliit. So ngayon, babanlian natin siya ng tubig na mainit. Ayan. Ayun o, nag-iba ang kulay niya oh. Tingnan niyo kabayan. Nag-iba ang kulay niya, di ba?
Balian dyan.
So ito na siya kabayan. Nabali natin siya ng tubig na mainit. Bali, timpla na natin. Lagyan natin ang ating mga panangkap. <laughs> Oops. First try nga. Tikim, tikim. Sarap. Kanya? Sarap, the best. Hintayin natin yung mga kasama natin, tapos kain tayo. Okay.
Kain na kabayan.
Kain pa tayo kabayan. Ang ating ulam, ensaladang tambalang, seaweed. Meron tayong tinapa. Tapos, <laughs> ano tawag dito? Sausage.
Sausage.
Sausage. Tapos sinangag na kanin. Kain tayo.
Kain na. Kanin.
Kain, kain. Oh, yeah. Kamay-kamay lang. Kain na.
Sarap. Masarap to.
Seaweeds yan? Mayroon pa palang seaweed na naman.
Ano lasa nito, kabayan? Masarap to?
Tikman natin.
Tikman natin.
Nasaan tambalang?
Hmm. Pati lang ako.
First class.
Hmm.
Oh, first class sa Korea yan. Japan? Nasaan tambalang?
Sarap ya?
Hindi ako nakakain ito. Masarap.
Paano na?
Ano siya kinakain ng ito?
Ano?
Po.
Sarap.
Kainin mo lang ang tsinelas.
Hmm. May gontiles kasi ito eh.
Ano lang? Ginagawa niya sila.
Lata.
Di ba niyang kaya siya? Kaya una, lusa.
Hmm.
Ba siya lato.
Ha?
Lato.
Lato? Hmm. Sarap nga lasa na to. Niluto pa namin yan sa tubig mainit. Pinalaban pa namin.
Sarap. Anghang.
Hmm?
Anghang.
<laughs> Anghang ba? Parang hindi naman.
Anghang.
Benji, huwag ka magsalita na.
Tubig na.
<laughs>
Ay,
Ano yung lato?
Doon tubig ko dun eh.
Hmm?
Uy!
Malamig.
Sabi mo pala yan?
Lalayo pa ako.
Hmm?
Sabi ko dun.
Hindi ata malamig yan.
Malamig. Malamig po.
Lagi pa. Ay.
Baso daw.
Sabi.
Hindi na nakabot sila.
No.
Sa tubig.
Tutuloy pa yan, hanggang bukas pa.
Baliktad sa ano.
Hmm.
Naman.
Suabe. Napangagat.
Pangagat.
Pangagat yung ano, anghang.
Tapos ka na ba, da? Akala ko tapos ka na eh.
Kain.
Bilis naman.
Kakakuha ko pala ng plato.
Hmm?
Ay, oo.
Nakawa mo pala ng plato?
Sino kain dito?
Ay.
Hindi na magkain.
Kain ka din ng sili ay.
Sarap, grabe.
Sinabi ka ng sili din ng May ano yung ano, nangunguha ng mga alimango.
Hmm?